Good afternoon, mga kabayan. Ako nga pala si Jhian Patrick D. Mendoza from 8 Pearl. Ngayon ay tatalakayin natin ang Imperyong Romano. Imperyong Romano, Augustus, ang titulong iginawad ng Senado kay Octavian. Ang katagang ito ay karaniwang ginagamit patungkol sa isang banal na lugar o banal na akto. Pax Romana o Roman Peace, ang panahon ng kapayapaan at kaunlaran sa panunungkulan ni Octavian. Pax, salitang Latin na nangangahulugang kapayapaan.